Uh, with respect to the uh, things that were elucidated, uh, eluc- uh, explained by the uh, Honorable Congressman from uh, the party list.
Yes, sir.
For as long as there is a jurisprudence and there is an approved a law with res- uh, pertaining to red tag, I'm sure any and all media practitioners will follow it. In the meantime, that there are no laws or what, what he was mentioning were independent opinions of some associate justices. Mahirap pong pangunahan namin ang mga ang ating ah, Supreme Court, ang House of Representatives, ang Senate, na gagawa kami ng bagay na hindi naman naayon as uh, we were simply, uh, if there are, uh, kung meron po kayong naiisip na na-red tag kayo, perhaps it was simply because uh, there were descriptions which were pronounced by the very uh, Anti-Terrorism Council. But it is not because it was a personal or a network practice to red tag you. Pero tinitiyak ko po sa inyo, kapag ka may batas na na bawal yung ganon, susunod po kami. Maraming salamat po.
Yeah. Uh, Mister Chair, to uh, respond and to uh, to wind up, we have three branches of government. Uh, while sa atin po, Mister Chair, we filed a bill to criminalize red tagging. Pero habang wala pa po yan, hindi ibig sabihin na wala tayong gagawin kapag nangyayari ito. And in fact, kaya nga tan- kaya natin sinasalang ang mga resolution, ang isang resolution and other resolutions at mga batas, panukalang batas dito. Dahil gusto nating ah, mapanagot ang mga actually ah, supposedly nasa media pero sila din ay ah, nasa forefront ng red tagging na ang batayan nito, Mister Chair, ay mga maraming kasinungalingan. Kasi napakadaling maghabi ng kasinungalingan. We can have a thousand versions of lies. Pero ang katotohanan po kasi, Mister Chair, nag-iisa lang yan. At yan ang mahirap na gawin. At yan ay dapat ipagkatiwala natin sa mga credible uh, media organizations. And as we can see right now, S M N I is a huge exception. Hindi lamang sa journalistic standards, pero sa paano ina-uphold ang katotohanan, Mister Chair. Kaya with that, given the Detrimental effects, no, of uh, what S M N I is doing, hindi lamang sa mga kababayan natin, ano, na nagpapahayag, merong mga advocacies, pero may implications na rin sa national sovereignty natin, Mister Chair, with this partnership na uh, as we can see, parang uh, hindi nga rin talaga lubos na madepensahan dahil tinake down pa ang uh, sarili nilang news item. So that's why uh, kailangan talaga, Mister Chair, uh, merong managot doon sa mga maling ginagawa. That would be all for now. Thank you, Mister Chair.
Sonza, co-production, okay.
Okay. So co-production, marami ho kasing klase ang co-production. Co-production ng gasto sa pagpuproduce ng show, co-production ng hatian sa benta, co-production na ang hawak lang ng network ay yung technical component plus the airtime, at yung hawak ng co-producer ay yung content provision.
Okay.
From uh, itong sa kaso nila Mister Celis tsaka ni Miz Badoy, ang responsibilidad ng S M N I, yung T O C, Technical Operations, at saka yung airtime.
Okay.
Ah, pagkatapos, kung magkakabentahan, siguro magkakahatian, no? Pero wala namang benta sila, so walang hahatiin. Ngayon, yung content, dahil sa interactive yung concept ng kanilang programa, tuloy-tuloy yung broadcast.
Opo.
However, kapag ka merong magkakamali sa broadcast, that is the time we will call their attention and if necessary, we impose the sanction.
Okay.
Okay. Now, doon po sa tanong kanina ni Congressman uh, Toby Tiangco, uh, binago na po natin yung grievance committee. Gumawa na po tayo ng editorial board ngayon at saka ng ombudsman sa loob ng S M N I. So halimbawa, meron pong observation sila ang M ang M A D. Oh, tapos magsasubmit sila ng complaint. Yan po ay aasikasuhin ng editorial board. Katulad po ng nangyari kay Mister Celis ngayon na sana ipapaliwanag ko kanina, nung uh, mangyari po yon, imbestigahan. Kaya lang, naudlot yung investigasyon, gawa ng dito mismo, inamin niya na meron po siyang pagkakamali. That is why uh, sanction have to be imposed. And the uh, we have now the official sanction which we can provide the committee with wha-, what the actions taken by S M N I insofar as Celis is concerned, which is suspension.
Which is, how long?
Bigyan niyo na kami ng kopya, pwede?
Opo, meron po.
Ah, can we have a copy, uh, Mister Jay Sonza?
Opo, opo. We will.
Eh, Mister Sonza, hindi po ka, ilan, ilan taon na ba tumatakbo tong programa ni Eric at saka ni Lorraine?
Opo. Mga mahigit two years na, no?
Okay, may tanong po ako.
Mahigit. Opo.
Kung yan ay co-production at ang oras, ilaw, ang airtime sa inyo, ang talent sila, ang content sila, at silang anchor.
Opo. Ang content kanila po. Opo. Opo.
Co-production eh.
Opo.
Co-production. Doon tayo ha.
Opo.
Kasi mara- tama kayo, marami iba-iba co-production. Question. Two years na tumatakbo yung programa.
Mm.
Walang kita.
Mm.
Paano po sila?
Kasi nga po ganito, yung konsepto ng
Paano sila nakakapagtiis ng dalawang taon na wala silang benta, pero araw-araw banat sila ng banat?
yung banat po nila, hindi ko masasagot.
Okay. Hindi, pe- eh, nag, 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 pag sabi nagtatrabaho po sila, yun po ibig ko sabihin.
Yung pong, opo. Ngayon, do- doon po sa ano, kung pag kung titingnan po ninyo yung yung konsepto ng pagtatayo ng S M N I, eh talagang para sa bayan.
Nagtatrabaho po sila. Na- Sagutin na po that, paano po nila nagagawa yun? Yun ang tanong ko. Kasi it does not make sense.
Opo.
Co-prod. Si co-prod, pero sa kanila oras, pag sinabi co-prod, hati eh. Oras sa kanila, ilaw, lahat sa inyo, technical, sila talento at saka content.
Opo. Hmm. Hmm.
Yun lang.
Opo.
Okay? Kasi doon nga kayo nagtatago doon sa waiver, waiver eh. Alam ko naman kung saan kayo doon pupunta. Pero sige, that's, doon muna tayo sa issue ng co-prod. Na pinapalabas nyo, co-prod to, ergo, hindi namin sagutin kung anong sasabihin nila. Kasi co-prod eh. Nagtatago kayo.
Hmm.
Hindi nyo tinawag black timer, hindi nyo tinawag iba. Ang sinabi nyo, co-prod. Okay. Benta, hati. Two years, walang benta.
Sila po, wala, wala po silang benta.
Wala, in short, wala silang income.
Opo.
Hindi po kaya pinapasweldohan ng S M N I sila? Kaya nabubuhay sila maski walang revenue.
Sweldo, wala, wala akong alam na sweldo.
Hindi.
Kung honorarium,
Mister Chair. Hindi, hindi. Uh, Can we, S M N I, can you please answer?
Uh, Mister Chair, Mister Chair, point of clarification.
Sweldo ba sila sa inyo? Hindi. Yes.
Yes.
Wait, the Honorable, uh, yes. Before that, the Honorable Gomez was uh, wanted to be acknowledged.
Just a
But before that, sumisweldo ba o hindi? Attorney, sagot lang muna.
Talent, talent fee, Mister Chair.
Meron.
Talent fee, not sweldo.
Okay. Isang daan libo.
Yes, Mister Chair.
Yung sagot, sagot nyo.
Uh, per our co-production agreement, and the copy of the co-production agreement is already with the committee, Mister Chair.
Uh, okay, the Honorable Gomez and the Honorable J J Suarez.
Mister Chair, will it be possible that the the President answer your questions?
Okay.
Kasi siya yung talaga na dapat nakaka-oversee ng lahat ng operations ng network. Hindi mo naman tinatapon sa consultant mo lang yun. Consultant, binibigyan ka lang ng tip kung anong pwede mong gawin. But, you know, if your day-to-day operations, it should be the president who should answer you. Yeah, he's the responsible person of that network.
Yeah. Thank you very much, uh, the Honorable Gomez. The